Pumasok na nga si Xiao Qing sa Spiritual Research Institute at nangako sa sarili na kailanman ay hindi siya mabibigo. Ang Extraordinary Research Institution ay nag-i-specialize sa pag-aaral ng spiritual power. Dito sa institusyon ay may mga tao rin mula sa iba't ibang bansa na na-awakened ang kanilang ability at may mga profesor rin na mula sa iba't ibang bansa upang sila'y hasain. May dalawang rason kung bakit naitatag ang institusyon. Una ay upang pag-aralan ang mga psychic power. Ikalawa ay upang i-cultivate ang mga supernatural humans. Maituturing ito na isang academy sa halip na isang institusyon. Dumating na ang mga kalahok mula sa iba't ibang panig ng bansa na may kanya-kanyang abilidad na taglay. Ito naman si Yan Lingling na hindi gusto ang presensya ni Xiao Qing. Sabi pa nito, ito ay probinsyana at amoy putik. Maya-maya pa sila ay pinatahimik at nagsimula na magsalita ang direktor. Sabi nito, ang mundo ay nagbago na at ang survival ng mga tao ay nasa peligro. Kailangan ng mga tao na magbago, kung hindi ay mag-evolve dahil kung hindi sila ay tuluyang maglalaho sa mundo. Sa susunod, ang kapalaran ng mundo ay nasa kanilang mga kamay na. Ngunit bago ito mangyari, kailangan muna nila maging malakas at pamunuan ang bagong henerasyon. Sabi ka ng direktor na ito ang simula ng bagong era na sinang-ayon na naman ng mga kalahok. At sinimulan naman agad ang unang pagsubok. Ang unang pagsubok ay ang power test. Nilagay ng kalahok ang kanyang kamay sa system. Ito ay nagliwanag at nagtataglay ng 1,200 na spiritual power. Ito ay nasa medium na class. May mga nakakuha rin ng 270 at 180 na spiritual power na nabibilong sa low class. Makikita na dismayado ang examiner. Si Yan Lingling naman ang sumunod. Inilagay niya ang kanyang kamay at ito'y lumiwanag mula sa asul patungo sa dilaw. Namangha ang examiner sa nakuha nito na spiritual power na 2,000 dahil ito'y high class. Umani ng iba't ibang papuri si Yan Lingling. Agad naman itong nagyabang na hindi ito katakataka dahil higit na naiiba talaga siya sa kanila. Ang huling kalahok ay si Xiao Qing. May kakaibang naramdaman si Yan Lingling nang tinawag ang pangalan ni Xiao Qing. Di siya makapaniwala na pareho silang nakuha na spiritual power, 2,000 at ito ay high class. Tinanong ng direktor si Gao Yuan kung maihahalin tulad ba si Xiao Qing na bagong recruit nila mula kay Yan Lingling. Sumagot naman si Gao Yuan na huwag nito maliitin ang fire element na kapangyarihan nito, kaya naging mas interesado pa ang direktor kay Xiao Qing. Ito nga't hindi pa rin niya tinatanggal ang kaniyang kamay at ang kanyang spiritual power ay patuloy pa rin sa pagtaas. Mula sa asul, tuluyan na itong naging dilaw at mas lalo pang lumiwanag. Patuloy pa rin ito sa pagliwanag at di makapaniwala ang examiner dahil naging 5,000 na ito. Maging ang direktor at si Gao Yuan at ang mga kalahok hanggang sa umabot na ito sa 6,000 na tuluyan na ngang sumabog ang system. Nagulat na si Xiao Qing at napamangha sa nagawa. Tumawa na lang ang direktor, maging si Yang Lingling ay di makapaniwala sa tinawag niyang probinsyana. Ang ikalawang Pagsubok ay ang aptitude test. Agad na hinati sa dalawa ang mga kalahok, high class at low class. Ang ikatlong pagsubok ay ang extraordinary ability test. Nagtanong ang isa sa mga kalahok kung ano sabihin nito. Tinanong ni Yan Lingling kung namimili ba si Gao Yuan sa kanila ng kanyang makakalaban o sila ay lalabanan ng isa't isa. Sinagot naman ni Gao Yuan na isa lang ang paraan upang maipasa ang pagsubok na ito. Ito ay kung sino man ang makakahawak sa kanya kahit isang daliri lamang. Sa kabilang banda naman, ang ating punong kahoy na bida ay nasa Misty Mountain pa rin at mapayapa. Nakikipagkulitan ito sa honey badger. Dito nga ay iniputan siya nito na agad naman kinainis ng ating punong kahoy na bida. Samantala, si Gao Yuan na lamang ang natitirang nakatayo. Ang mga kalahok ay pawang nasaktan at pagod na. Hinamon pa nga ito ni Gao Yuan na kung ito lamang ba ang kanilang makakaya at kung mapapatuloy sila sa ganito ay maaaring ma-eliminate sila lahat. Si Xiao Qing at Yan Lingling na lang ang natitirang nakatayo laban kay Gao Yuan at meron na lamang silang 10 minuto para maipasa ang pagsubok. Kung hindi, sila ay mai-eliminate. Ikinabahala naman ito ni Yan Lingling at nag-alala naman si Xiao Qing. Hindi papayag si Xiao Qing na siya ay ma-eliminate dahil sa labis na kagustuhan ni Xiao Qing ay lumabas ang kanyang kapangyarihan. Isang malakas na puwersang apoy ang lumabas sa katawan niya. Nagulat si Yan Lingling sa apoy, maging si Gao Yuan naman ay namangha rin at bigla na nga siya sinugod ni Xiao Qing. Ngunit ito'y agad na nakailag. Ginamit ni Xiao Qing ang pressure mula sa kanyang apoy upang mapabilis ang kanyang kilos. Hinamon ni Gao Yuan kung hanggang saan kayang kontrolin nito ang kanyang apoy. Isang hakbang, dalawang hakbang, hanggang sa tuluyan na di makita ang mga kilos ni Xiao Qing. Dahil sa pagkamangha, nasabi ni Gao Yuan na hindi ito pang beginner level na ability. Maging ang direktor ay namangha rin. Ito nga't muntikan na mahuli sa mukha si Gao Yuan, ngunit ito'y mabilis na nailagan niya. At sa panahon na kanya na itong mahuhuli, biglang sinipa ni Yan Lingling si Xiao Qing, dahilan upang tumilapon ito at siya ang makahuli kay Gao Yuan. Nabigla si Gao Yuan sa nangyari. Tuwang-tuwa si Yan Lingling, nabigla rin ang direktor. Ang pagsubok ay tapos na. Si Gao Yuan ay agad na nilapitan si Xiao Qing. Nag-alala ito dahil sa dugo na umaagos sa mukha nito. Di makapaniwala si Xiao Qing na natalo siya at naalala niya ang sinabi sa kanya ng puno na sakaling may humadlang man sa kanya ay alam na niya ang nararapat na gawin. Sinabi ni Gao Yuan na pwede na silang lumabas at magtungo sa klinik dahil tapos na ang pagsubok. Hindi matanggap ni Xiao Qing ang kanyang narinig kaya nagdilim ang kanyang paningin. Inasar naman at tinanong siya ni Yan Lingling kung yan lang ba ang kaya ng may 6,000 na power value. Sinagot naman siya ni Xiao Qing na kailangan lang nito tapusin ang sino mang humadlang sa kanya at walang ano-ano ay sinugod sa mukha ni Xiao Qing at binalibag sa lupa si Yan Lingling. Hawak nito sa leeg si Yan Lingling at makikita ang galit na galit na si Xiao Qing. Nagmakaawa ito na bitawan siya dahil tapos na ang pagsubok. "Gusto mo ba ako patayin?" Tanong nito. Sumagot si Xiao Qing na oo, tama, at nagmura pa ito. Inamin nito ang kamalian at nagmakaawa, ngunit patuloy pa rin si Xiao Qing. Buti na lang at dumating si Gao Yuan sabay sabi na tama na dahil siya ay nakapasa rin sa pagsubok at sinabing motivation lang ang lahat Para ibigay niya ang lahat ng kanyang makakaya. Natigilan si Xiao Qing sa narinig. Maya-maya pa't ngumiti ito sa tuwa. Samantala, nawala ng malay si Yan Lingling. Nabahala naman si Gao Yuan na baka dumating ang panahon na di na nito kayang pigilan pa si Xiao Qing. Natuwa ng lubusan ng direktor sa nakita at sa ngayon nakafocus sila sa paghahasa ng talento ni Xiao Qing. Matagumpay na naipasa ni Xiao Qing ang pagsubok na agad naman niyang binalita sa kanyang master. Si Xiao Qing ay naging tanyag sa institusyon dahil sa kanyang lakas. Siya lamang ang nakapasok sa 8th class sa napakabatang edad. Mabilis lumipas ang panahon at winter na. Sa panahong ito, ang ating bidang punong kahoy ay patuloy pa rin sa pag-evolve ng kanyang mga sanga, lalo't pa't may nakabadyang panganib.